Unsa nga mga pagkaon imong gimingawan sa Pilipinas?
Rambutan.
Unsa pa jud?
Rambutan lang. Ice cream.
Unsa pa jud?
Chocobar.
Chocobar? So yun guys, may nagbigay ulit sa atin ng mangga. Diba? Ano siya guys, buak liso gani kung sa atin buak liso. Masarap naman siya pero hindi ko kayang kumain ng marami. Kakain lang talaga ako ng isa. Or kung yung sasawan niya masarap, makakain ako ng dalawa, ganyan. So gagawin ulit itong achar. So yun guys, pagkatapos ko magbungkalo, pahinga muna ako kasi ano yun, iba na yung init niya, baga. Mamayang hapon na naman ulit kasi patutulugin ko pa din si RJ. So pagkatapos, eh, nag-ano ko ng mais. Tingnan nyo. Kain po tayo guys. Ayan. So kain! So hi guys! So lumabas na yung mga bata, nagpalipad na sila ng ano ng eroplano na ginawa ko yung color paper lang ba yung ginawa ko. Yan kasi papel. So ang ginawa ko yung color paper. Mas maganda yung lipad nun kasi may matigas-tigas ba ng konti. Hindi siya malambot. So ayan. Dahil lumabas na yung mga bata, maglilinis na ako. Ayusin ko na itong mga bag nila. Ayan. Tapos pulutin natin yung mga papel-papel na inano nila. Ayan. So, hindi talaga yun maiiwasan guys no, pag may mga bata. Kaya, kaysa mag-ano tayo, eh, linisin na natin kaagad. So, yun, tingnan nyo guys, yung bag ni Ayman, nagkisi. Tanong ako sa kanya, paano yan nagisi? Kasi ito matibay ito eh. Tinignan to ni Ama kanina. Ano ko kay Ama kung saan to papatahi. Kung kaya pa ba siyang tahiin. Feeling ko naman kaya pa naman siyang tahiin guys. Kasi dito lang naman yung napunit niya. Gustong gusto ko tong bag na to kasi ayan, may mga ganito niya ba yung zipper niya parang antibay-tibay gani. Hindi siya parang tibay-tibay, matibay talaga yung zipper niya. Ayan. Ito ay galing pa to sa abroad guys. <laughs> Thanks ulit nito sis. Sis Car. Ayan.
May isa pa to, yung green. Same lang din sila, matibay yung mga zipper nun. Gustong gusto ko to. Kaya tatahiin, ipapatahi ko talaga to. Kailangan maayos to. Nagulat ako nung pag-uwi niya kahapon. Sabi niya, "Mama, nagisi yung bag ko." Ang tanong ako sa kanya, "Paano nagisi?" Hindi ko alam kasi binuhat ko lang siya. Mabigat kasi eh. Ang dami kasing laman ng ano ng batang to eh. Ayan, biruin mo ba naman ah. So sabi ko, sige lang, ano man lang yan, transfer mo na lang yung mga gamit mo, tapos papatahi ko yan. Lalabahan ko muna, saka natin dadalhin sa papatahi para magamit niya ulit. Kasi ito kasyang-kasya talaga sa kanya, yung mga ano niya, gamit niya. Mabigat siya, guys. Ay, maglilinis na muna ako. So, ayan guys, yan yung ano natin ha, lilinisan natin din ha. So, papakita ko sa inyo <laughs> mamaya pag matapos ko itong linisan. Ayan. So, linis lang po ako. Saglit lang po. So, ayan na siya guys. Yan. Tapos yung mga bag nila yan. Ganyan. Diyan talaga yung bag nila talaga nakalagay guys, no? Ayan, tapos na ako maglinis. So, manood ako ng ano nila, <laughs> laro nila din sa labas. Mamaya po ulit, guys. So guys, dahil tapos na ako maglinis sa loob, dito naman sa labas, malinis naman na din. Ayan. O, diba? <laughs> O, diba? Ayan. Lang yan talaga yung inaano ko guys, yung pinagbibisihan ko araw-araw, yung paglilinis. Ayan. Yan yung munti nating kitchen. Ayan. O, diba? So, dahil okay na dito lahat, pwede na muna ako mag ano-ano sa labas. Mag-upo-upo ba? Pumunta kasi sila kanina sa ano, sa palengke. Dinala niya yung kapatid niya doon sa palengke ng ano, ng langka. So, sinama niya yung mga bata, si Aren, RJ, eh, si Aren, si RJ, si Aren at Ayman. So, nagmotor naman sila. Para lang din, wala lang, sakay-sakay lang sila. <laughs> Kasi wala kasing pasok yung mga bata ngayon. Si Arin naman, dahil tapos na rin yung assignment niya, nag-ano siya, nagtawag dito eh, nag-drawing-drawing, ano, mahilig yan kasi sila mag-drawing eh. Si RJ naman, kakagising lang, andun siya sa kina Jano.
Binilad ko yung mga kahoy dyan guys. Oh. Tapos dyan guys, gumawa ako ng lagayan ng kahoy. Simple lang, ganyan. Hiwi yan ha, hindi yan siya. Talagang ginanyan ko lang siya pagkagawa. Hindi ko yan, parang hindi ko yan inayos sa pagkagawa ba. Ang importante, lagayan lang siya ng kahoy. Kasi natatakot ako yung sangyad, gani siya. Yung diretso lagay mo yung kahoy dyan. Baka tambayan ng ahas ba. Kaya naglagay ako ng ganyan, ganyan lang ka ano, taas yung lagay ng kahoy. Hindi naman din kasi ako naglalagay ng marami, konti-konti lang. Ayan. So dahil pagkagabi kasi talaga dito na kami nagluluto talaga. Ito nahiram lang ako kina auntie kaya tapos na ako sa paggawa ng lagay ng kahoy. Babalik ko na rin ito. Tapos yung mga putol-putol na ano ko kanina, ginabas ko eh, dyan ko nilagay para ano rin sa init. Kasi mga kaninang umaga, lakas ng ulan talaga guys. Tapos doon sa linya na yan dyan, hanggang doon nagtanim na rin ako ng sitaw noong isang araw. Ang mais naman namin konti na lang, maubos na rin to. At saka mas okay pag maubos na to para mabungkal namin ng dire-diretso ito dito. Tapos yung sitaw ko dito, ang taba na din guys. Ayan. Diyan si RJ. Yung mais na lang nila ante, ang laki-laki nag-iisa pero hindi nila kinuha muna. Wow, ang ibon, ang ganda.
Prince.
Piyong ha? Unsa?
Piyong.
Unsa?
Piyong.
Nganong mapiyong man ko? Nakay surprise ako ah. Mapiyong ko. Unsaon nga ni pagpiyong? Ay, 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 ay. Sige daw, tanaw daw kung saan pagpiyong.
Ana.
Ha?
Ana.
Ah, sige. Tapos tignan niyo yun dito. Yung malunggay na doon ko nilagay sa may tubigan dapat. Lipat ko na siya dito guys. Dahil may napansin ako dati na comment na yung malunggay is ano siya sa hindi matubig. Kaya dyan nilipat ko siya guys. Tapos din dito, natutuwa ako sa aking sitawan. Ito tang kahoy na to, tatanggalin ko sana to. Kasi gagawin kong panggatong. Pero naisip ko na huwag mo nang tanggalin. Kasi baka dugtungan ko yan siya dyan ng ano ng latayan ng sitaw ba. Uy, grabe kainit jud mapaso ang atong kuan guys. Another ano na naman ulit. Ampalaya, malaki na. Naubos ko na yung lutuin yung ampalaya. Kanina naman yung patola, eh, hinarbis na lahat ni Ama.
So, lulutuin natin yun mamayang gabi. Sobrang init, grabe. Kakaiba yung init na yun. So guys, mamaya po ulit, guys. At ito naman yung kitchen natin sa labas, guys. Ayan o. Yung ano, yung onion na nasa bukag, binilad ulit. Kasi may mga nasisira na iba ba, onion. So, ayan. Diba? Ang tahimik. Ayun guys, nagluluto tayo dyan ngayon. Pero bago ako nagluto dyan ngayon is nag-ano muna ako, tawag dito eh. Nagsugba ako kanina ng mais. May dalawang natira. So pagkatapos niyan, eh, magsugba ulit ako niyan. <laughs> Ayan. Diba? Ang tunog ng bukid ba, no? Kaulonon na po. So, bukas po ulit, guys. Thank you, thank you so much. And please don't skip the ads po, guys, please. And thank you, thank you, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta niyo po. Bye-bye po, everyone. Good night, everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye po.